Ito ah. Ang laki ng ulo. Ang tibay yung mata guys oh. Lupit.
Ang ganda niya.
<laughs> Kaya ko nang pumunta dito. Pwede pa to. Pwede natin parondahin to. Kasi tapon na natin si Badang. Pamigay natin si Badang.
Oo.
Ngayong araw ay ipagpapatuloy natin ang paghahanap sa lalaking kalapating agila.
So yun guys, nandito na tayo sa bargain or tiangge ng Pangpang Angeles. At maghahanap pa tayo ng kalapate na mukhang agila. Ito, part, part ng mga ano, mga tiangge. May mga damit din pala. Hindi lang basta-basta tiangge na tungkol, tungkol sa pet na meron dito. Ito, meron dito kagad oh. Mga manok naman, livestock. forty-five days, native, tsaka bibe. Hanap na tayo ng mapaparadahan at, at eto na. Para makapunta rito, Pangpang lang. Pagtanong nyo na lang. Basta yung ano, yung tiangge sa Pangpang kanyo. Kada Sabado at Linggo. Ito yung second time na pumunta kami dito at ito rin yung second time na maghahanap kami ng kalapate na mukhang agila. Tara na kagad. Wala na tanggalan ng helmet. Dito, ito na rin yung pang-video natin. <clears throat> Tingnan natin kung may mga magagandang kalapate rito. <clears throat>
Ito. Ah, Pagkabata ng po, ano po.
Kalapate ba to? Puro mga ano eh, puro mga blue bar eh. Meron naman dito brown.
Okay, boss.
Ito,
Dang mga bate.
Jacobin.
Na pusa.
Sa kalapate.
Ito saddle yung kulay oh. Wala nang ibang kalapate rito. Ah, puro manok na ano. Ayan, mga manok.
Saan ka na?
Kalap, tingin-tingin lang kuya.
Hindi ba tayo ano, marami?
Anong tawag dito kuya?
Ha?
Anong tawag sa manok na yan?
Ha?
Anong tawag sa manok na yan kuya?
Chinese chicken.
Ah, Chinese chicken pala.
Oh. Ano ba nga na po?
Si kalapate ang hinahanap ko.
Ha?
Kalapate. Dito ako sa kalapate. Pareho lang yata. Ayun, ano yun? Wala nang singsing. Ito sana maganda kaso walang singsing oh. Bata po, Y D po. Ah, meron ding ano oh. Ulo oh. Yung kulay puti.
Yun na lang nga, parang may mga kalapati na ibang ako. Bayaran ko na yun. Gagawin ko na dito kalapati. Medyo lahat na ako, balo ko ito. Kapon, nakakasakali na. Okay, salamat. Pero kailangan ko na eh. Wala ba? Hindi ako na.
Pangkananap na ako na sige, Manila.
Wala. Sabi nila ako na.
Bata pa to, tignan mo. Y B.
Oo.
Yung suboy oh, Y B.
Kaya paano pa po sa kung karaoke?
Ano yan, ano, bulag oh. Hmm?
Ang cute.
Alin?
Hmm.
Ito?
Oo.
Parang lalaki nga eh, no?
Hmm, laki.
May singsing kaya to? Nagsisiksikan sila.
Ano ko mga kapatid? Kaya para gulat.
Hmm, singsing siya.
Boss eh! Boss!
Commercial.
Kaibigan talaga.
Hmm, may Y B eh, no?
Oo.
Ito, Y B to.
Yung mula ram ba?
Lalaki na kaya rin, boss?
Oo, ako yung soldier ba raw yun?
Ubos lalaki.
Sorry yung barawin. Kaya magkano rin?
Bakit dito? Ito babae yun. Ano ka ba?
Makaputi na. Kaya one fifty lang, boss.
Sumagot kita nga. one fifty, one fifty, one fifty,
May sulit yung mga Pwede ka pala na, boss.
<laughs>
Ito ah.
Hmm. Ang cute.
Ang laki ng ulo.
Hmm. Hmm.
Okay, so one fifty lang pala dito. Ito yung mata. Ah, magkaiba yung mata nyo, oh. Galing.
<chuckles>
Ah, eh, kita ibig na mista po na siya.
Sa oras yun.
Nang oras.
Sabi ko.
Sa.
Magkaiba yung mata guys, oh. Lupit. Ang laki ng pakpak, oh.
Ganda nga.
Hindi pa.
Alay, dis na, apa? May sige lang.
Ay, nabagusan yung pakpak niya siguro.
Nagakulo ko niya, pala pa kabay data.
Silip mo.
Sige, boss, ito.
Na. Ano ba?
Lahat talaga mo na boy.
Puro puti eh, no?
Hmm.
Ito kaya, boss, bata pa to?
Hmm.
Ano na kaya mo?
Sige, gawin. Hindi, may halong puti, oh.
Oo.
Ah, twenty twenty-five po.
Ang ganda niya rin.
<laughs> Ayaw ko nang pumunta dito.
<chuckles>
Y B pa to, pwede natin parondahin to. Kasi tapon na natin si Badang. Pamigay natin si Badang.
Oo. Si Badang.
Ano eh? Di ba benta ko
Ganda niya.
Hmm.
Tulang eh.
Parang kakaiba yung ano niya.
Wala na lang mga
Rare color rin, tawag.
Hmm.
Patong mo na ba yun?
Pagpatong wala niya.
Boss Rabi.
two hundred fifty oh, mga boss oh. Mukhang agila rin naman siya, mukhang agila no. Y B mga tol. Pwede pa natin turuan to. Alright, sige. Kunin na natin to, dalawa.
Yan, two days later, na-quarantine ko na yung dalawang nabili natin guys. At ipinaris ko siya dito. Ito yung barako. Ayan, tapos ito naman yung Y B. Yung kabilang side niya, sobrang dami ng white. Ito yata. Tapos ayaw niyang sumide eh. Ay, ito. Ito, itong side na to pala, yung maraming puti. Ayan o. So, balang araw, mare-recognize tayo bilang isang fancier na nagbe-breed ng mga off-color mga dre. Ayan, so itong loft natin is meron siyang separator sa loob. Ayun, may dalawang pares. At meron din dalawang pares doon. Ay, actually, isang pares yan. Isang pares dito, tapos isang pares dito. Ayan. Tamang kain lang. Ito yung binili natin na magkaiba yung mata. Magkaiba yung kulay ng mata. Ayan, pamilyar na siya sa kulungan natin. Ito yung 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 hen, yung hen na Janssen X Taiwan. Tapos ito yung Janssen X Unknown na cock, mga dre. Ayan, yung puti. Janssen X Unknown yan. Ito, Janssen X Taiwan. Tapos yung gift bird na nakalimutan ko yung line eh. Yung puti. Galing kay A J Loft. Tapos ito yung Changge. Changge Bloodline. Ayan. Ito rin, Changge Bloodline. Ay, medyo agila, medyo agila din, din naman yung kulay niya. Ayan, oh. Medyo umiigil-igil vibes. Kaso nga lang yung ulo niya is hindi puti. Y B mga dre. So apat yung ano, apat yung possible flyers natin dito mga dre. At mag-iipon lang tayo, ihihiwalay din natin yung dalawang breeder natin na yun. Or dalawang pares ng breeder. Alright. So ito yung dalawang possible na flyers. Ayan, yung dalawang pangit na yan. Saddle. Ayan. Binagwisan natin ng buntot tsaka pakpak. Dahil ang dumi, nasira yung pakpak nila. Yun lang po, maraming salamat at happy flying sa lahat.